Yes guys, magandang gabi guys. Okay. Idol, shout out. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ito po guys, uh, bago naman natin tong paupa ng kwarto, no? Yung sa kabila, may isa pa ako natapos ito. Uh, paupa natin na uh, kwarto. Pinipinturahan ko, nandito pa yung uh, pintura ko sa ano na to, ito. Pero hindi pa natin natatapos. Ito lang guys, uh, ito may complete na, na ito. May C R, ito yung kanyang C R sa ito. Ito, malawak din guys. Uh, ito yung uh, C R. Uh, tapos ito, hindi pa natin natatapos na pipinturahan. Yan po, ang kulay, apple green ng kulay natin guys. Ito yung ano, inin, meron na, meron na kasi ito, ito, uh, kumukuha ito. Dinauna na siya, one, two, three, four, five thousand ang uh, kanilang dinadown uh, kanina. Hindi ko pa tapos pero meron na nag ano, uh, dumadown down payment na <clears throat> dalawang buwan to kinuha. Guys, hindi naman to natin pinagmamayabang ito guys, no? Pero ito lang uh, ano natin dito, hanap buhay natin dito sa Manila. Kung meron tayong paupa na bahay, patok lang to guys na may bahay na paupa natin. Kaya ito, bago lilipat yung ano dito, pinipinturahan ko na ito. Ito, uh, mamasilang hindi ko pa ito uh, natatapos, pati dito sa taas na yan. Kaya sa <clears throat> ano, sa ating mga kapatid dyan, dyan sa probinsya, shout out lang po sa inyo dyan lahat. Magandang uh, gabi. Ito lang po ang ating pong nakakayanan ngayon. Hindi naman sa pagmamayabang natin. Uh, meron, minsan kasi meron nangangailangan na bahay na paupahan. Kaya meron tayong matuturo. Meron pa akong inano doon sa kabila na kahapo, uh, kanina ginagawan ko po ng ano siya. Uh, ginagawan ko siya ng hagdan doon sa kabila. Papakita ko po sa inyo ito. Ginawan ko po siya ng hawakan yung kanyang hagdan. Ito. O, pakita ko sa inyo. Yan. Meron pa rin tayo doon paupahan. Nung isang araw, uh, pinapakita ko rin doon na meron pa rin tayo doon isang ano. Ito, nandito pa yung mga pintura ko. Hindi pa na ano. Ito, apple green ang ating uh, pintura. Pero bukas na natin to tatapusin. Ito na guys, uh, yung down payment, eh, nandito na. Ito. Bibilangin pa sa inyo. one, two, three, four, five. Nag-advance na. Kahit hindi ko pa tapos to, meron nang kumukuha. O, tingnan nyo, hindi pa tapos oh. Oh, hindi ko pa tapos pumintura yan. Pero Uh, may kumukuha na yan. Meron tayo dito ng ano guys. Uh, atras ka doon. Uh, meron tayo dito ng ano, uh, slide door. Slide door yan. Yan. Ito, kabilaan. Yan, uh, hindi naman mainit. Pang dalawa o tatlo sakto na dito, o meron kang dalawang may anak, uh, pwede pa rin pamilya, uh, kaya sa pamilya maluwag at magandang kulay ng uh, tiles na C R, pati yung flooring ayos naman, maganda ang kulay. Tulad nito, oh. Yan, ito, uh, hindi ko pa tapos pero okay na yan, kinukuha na na nila yan. Okay, uh, maraming salamat sa inyong lahat. Uh, shoutout lang po guys sa inyong lahat, lahat kayo dyan sa lahat po ng taga-support sa ating, sana masusuportahan nyo pa rin ang ating uh, YouTube channel, Facebook page, na para tuloy pa rin ang ating kita o paghanap buhay. Sana po lahat po ng taga-support, nagsusupport ay matutulungan din natin. Balang araw ay tayo naman po ay makatulong sa inyo. Hindi naman ako nagboboto ah. Ano lang. Pero ito, kumita tayo one, two, three, four, five. Ito, down payment ng ating uh, kwarto. Okay guys, uh, maraming salamat po sa inyo. Uh, ito, uh, pinapakita ko na sa inyo lahat. Pero tingnan niyo na lang ma'am po, ay hindi ko pa tapos pero meron na uh, kumukuha dito. Ayan. Ayan ang ating uh, pangatlong anak, si Hamid. Shout out.